So ayun mga farmer, no, magandang araw sa inyo, no. Ayun, na-install na po siya ng bubong. So ayan na po yung itsura ng ating kubo, no. So ayan. Yan, naikabit na po ang ating mga long span. Tapos meron na rin bubong yung kabilang side. So ayan na po siya. Ayan ang mga ka-farmer, no. May itsura na po ang ating kubo. May insulator na rin po siya sa loob. So yun po si Mang Erning, oh, nasa taas. Nagbabay, nagsasunbathing. So ayan po yung gilid niya mga ka-farmer. Oh, ayan. Tapos sa gilid po nito, yung aming opisina, nagpalagay po ako sa kanya na ng clear na yero para meron natural light. So ayan po yung itsura niya mga ka-farmer. Ayan, oh. Yan mga ka-farmer, napakaganda na po mga ka-farmer ng ating munting kubo. So ayan, oh, mga ka-farmer, malapit na magawa yung ating kubo. Yan. Tapos ito nga pala yung abang na. Yung abang na ng C R. So ayan, oh. Mm. Yan. Excited nga ako may kabit yung ating bathtub. So, ayan ang second floor. No? Ayan, no? Tapos, ayan siya. Medyo malapit-lapit na. Oh. Konti na lang yan mga ka-farmer. Malapit-lapit na matapos siya. Oh. Kakabit na ulit ng isa pang yero. So, ayun yung ating yero. fifteen feet po yan mga ka-farmer. So, magkakabit na sila doon. Ayan, oh. Hmm. Nalagay na muna sila ng insulator. Ayun yung insulator natin, oh. Yan. Nalagay muna sila ng butas sa gitna para may angat na tsaka tatalian. Para kahit humangin. So mga ka-farmer, ayan, oh. Lapit-lapit na yan. Konti na lang mga ka-farmer. Lapit na ating magawa ang ating munting farm. So ayan siya. Yan, oh. Lapit na. Pag nagawa yan, dun naman, kitchen. Kitchen tayo doon. Oh. Lapit na yan mga ka-farmer. Di na lang, tapos dumping na lang para tumaas kasi mababa rito. Hmm.
Ayan na siya, oh. Yes! So, Ato T V, malapit na ating magawa ang ating farm, no? So, whoop whoop!